Hello, Mads. Mads Lucy. Ano sa diri, Mads? Kay doon ako i-surprise nimo, Mads. Ah? Kabaw yung malipay ka, ni o malipay, uy. Ah, sige, magpaabot ko diri, Mads. Anga, uy. Mads Lucy.
Oh, paring Dungkoy, unsa may tuyo nimo nako nanawag man ka?
Si may excited na gyud ay kano.
Excited uy, gipaanhi ko nimo.
Anga, uy, anga, uy.
Wow, purple yam.
Ah, purple yam, uy.
Lami oh, ano oy.
Daan ko palagi si may malipay gyud ka.
O, paborito na nako. Ako anang isa na?
Ay, dili, oy, nag-release ako impormasyon, nagpalit ko purple yam.
Klaro uy, abi nako ko ang isa ana.
Pagpalit og imo, wala kay kapalit. Sayo ra ba sila manirado ron? Tas kay pila didto, apsa didto.
Uro din na imong irikuan sa kuha, paybalo.
Maura to, maura to. Lakaw na, lakaw na kay mga una mi. Uy.
Matay niya akong tambutso, warag maipit ko ani da. Dakpunon makinignaw. Ay pre.
Pre, barak.
Pre Dugay, unsa man pre?
Ako dili kinukumusta ko nimo kung naunsa na ulian na ba ka, wa na ba ka mas miluya?
Ay sus, ay sus pre, naulian kayo ko pre, lagsik kayo ko pre.
Hmm.
Legit kining koy pre.
Mao ni akong giingon, masuwayan daw, bi. Kung tinuod ba yung naulian na?
O sige. Kaskas na kay akong kantahon. Nakatambay sa may kanto, nag-iisip ng kung ano-ano. At ang nagdaan mga araw ay aking binabalik tanaw.
Ang ay, tinuod yun di ay.
Ah. Tinuod gyud pre nga epektibo kining koy, nilagsik ko.
Mao na akong giingon nimo. Unsa di pagtuon mo na namak namakaku?
Ay, legit ganino.
O gani, naulian naman kay nganong sige man tambay.
Ay, ay, kanta, uy, ay, uy, usap na, uy, uy, ay, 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 uy, usap, uy, ay, ba, uy, kanta ba na?
Sige kay pagtambay ha. Bukalan ka ng gitara. Tapulan kang mananakot ka. Sige ka pagtambay. Mao gani.
Unsa ba, unsa ba, kanta na.
Nauli, naulian naman kasi nga pagtambay panalba, hoy.
Ano ba nga kanta ba na?
Ako na isa, nahutan kong istak.
Unsa ba na?
May ngapon di hagaw. Similain kayong dagan sa panahon. Pati lang may mong trabaho ba? Kasi sige na mag-uwan-uwan. Kalingaw lang tagko kanta-kanta. May babaeng naligo, naligo sa ilalom sa tulay ang aoy. May babaeng naligo, naligo sa ilalom sa tulay ang aoy. May babay, may babay, may babay, may babay, may babaeng naligo sa ilalom sa tulay. Nilangoy ang babaeng naligo sa ilalom sa tulay ang aoy. Nilangoy ang babaeng naligo sa ilalom sa tulay ang aoy. Nilangoy, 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 nilangoy ang babaeng naligo sa ilalom sa tulay. Hey! Balay rito, nalumos na oh. Daan ko palagi.
Chip! Chip! Balik ko kabre sa gate, Chip, Chip!
Samang kang balag-ore ka ni galawa, sululod na po kag balalik.
Uy, ano mo reklamo mga Chip nga imo man ang trabaho?
Ala ko bitang dulo trabaho, pero dilisturbo ka o nag-ilistorya pa may sa akong uluyab.
Uy, tigtrabaho ka na, mag-istorya kasi mo yan, mamisita lang ka. Chip, wala ka rin trabaho diya.
Kalapoy masyado ba? Balag-uran galawa, sululod na pod. Kalapoy masyado, alabre, silira.
Ano mo reklamo mga Chip nga sil ginasilduan maka nga mo mo trabaho diya, na mo gawas og mo sulod dire, ikaw tagabre sa gate.
Sos. Suluswildado, bilitaw, pero di lalim akong silitwasyon, oy, kalapoy. Sige, alabre, silira, alabre, silira. Dalapat nimo didto ka puluyos bulunto do kanang walay gulugit.
Ay mo na mo reklamo, ay, sa sa mo na mo reklamo nga kapuyon ka mo abre.
Talawanan ni oy.
O ako dali abre. Panood ka kapuyon.
Hey, alabrehe, alabrehe dinhiha.
Ko na abre ani kapuyon man ka day. Oo, oo, oh, la.
Tilistinge, tilistinge, ano?
Ano masuko man ka?
Ilikaw mo alabre para mo ilingon ka sa akong alamo nga talapulan ko aron mapulotbol ko. Ano?
Hindi kay libuga, libuga ba mo Chip?
Ano?
Ay, gini na masuko ka nga. Magpabre ka na ako mabre, masuko gapon ka.
Silipaon kita ngayon.
Wa ka na mao, Chip.
Silipaw, sulumbag, ano?
Uy, lala. Uy, ay, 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 ay. Boss! Bossing! Boss!
Unsa may ato?
Pwede ka pangayog gamay hinabang na boss kay murag di gani makakaabot ang gasolina ba sa akong padulngan. Gamay lang gyud boss para makaabot ko pang gasolina lang gyud boss.
Kita kita ka na?
Ang mga saging boss, ngano de boss?
Nangasunog naman gani, napangayuan pa ko nimo panggasolina. Dako na kay kong pildi ani. High blood kayo ko ron, init kayo kong ulo.
Ay ay ay, boss. Ay, ala, ala.